Anong ganap sa mundo ng showbiz? Pinag-uusapan ngayon sa TikTok ang naging sagot ng real-life couple na sina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla o mas kilala bilang KATHNIEL dahil sa kanilang makahulugang mga sagot sa tanong na kung ano sa kanila ang ibig sabihin ng loyalty. Sa naganap na finale press conference ng kanilang teleseryeng Too Good To Be True. Kapag daw kontento ka sa isang bagay o tao, doon na makikita ang loyalty. Kapansin-pansin naman ang tila pagpipigil na mapaluha ni Kathryn. Bago magbigay ng kanyang sagot ay matagal na nag-isip si Daniel. Sagot ni D J, ang nakikita raw niyang definisyon ng loyalty ay sa kanyang alagang aso. Kitang-kita ang makahulugang tinginan at facial expression sa mukha ng dalawa. Tinapik-tapik pa ng mariin ni Kathryn ang kamay ni D J at kapansin-pansin ang tila pagpikit-pikit pa nito. Samantala, wala pang tugon, reaksyon, o pahayag sina Kathryn at D J tungkol dito.
What is loyalty for Team Loyal?
Loyalty for me is being contented.
Bigla
Because if you're contented, you won't look for
ako, di ko na kayang mawalay sa'yo.
any more person, right? So loyalty equals you're, you're content. You're easy.
Ikaw ang kumpas pag naliligaw, ikaw ang kulay sa langit na
Alam mo sinong pinaka-loyal?
sa bawat bagyo na dumadayo, ikaw ang kanlungan na kailangan ko.
Yung aso ko si Summer. Yan ang pinaka-loyal. Doon ko makikita yung definition ng loyalty. Na kahit ano man ang pinagdadaanan ko ngayon, kung ano mang sitwasyon ng emosyon ko ngayon, sino ako ngayon,
Kahit hindi mo alam, ilang beses mo kong niligtas, ikaw ang hantungan.
yun ang loyalty. Walang judgment kung sino.
At
Thanks, D J and Kat.
Anong masasabi mo sa balitang ito?